Diyan tayong ulam. Dito tayo kakain.
Alam mo ba, sampung piso lang. Papunta ako ng Paete, Laguna gamit ang motor ko. Habang binabaybay ko ang zigzag road ng Pililia, hindi ko napigilang huminto para masilayan ang napakagandang view ng Laguna de Bay. Tanghali na nun, kaya naisipan kong humanap ng makakainan. Sakto, nakita ko ang Bugarin View Deck. Napakagandang spot na dinadayo ng marami. Entrance, sampung piso lang.
ten pesos lang yan, oh. Apo. Hindi pwede kumain sa loob eh, no?
Pwede naman, sir, huwag lang magkakalat po.
Diyan tayong ulam. Dito tayo kakain. Para maganda. Overlooking view deck.
Bumili muna ako ng ulam, pinakbet. singkwenta pesos lang. Perfect para kumain. Basta siguraduhin lang na malinis bago umalis.
Kain muna. fifty pesos. Iba tayong kanin. Kain muna tayo. Ganda ng view dito.
Ang sarap kumain habang pinagmamasdan ng lawa at kabundukan. Pagkatapos kumain, nagpahinga ako ng konti at nagmeditate sa harap ng kahangahangang ganda ng kalikasan.
Woo!
Umalis akong busog ang tiyan, busog sa ganda ng tanawin at magaang ang kalooban. Nakapunta ka na rin ba dito? Tingin nga sa comment mo. Salamat sa panonood.